Reaksyon ng mga kapamilya ni Carlos Yulo sa kanyang gold medals sa Paris Olympics. Sa Paris 2024 Olympics, muling pinatunayan ni Carlos Yulo ang kanyang husay sa gymnastics sa pamamagitan ng pagkakapanalo ng mga gintong medalya. Ang tagumpay na ito ay hindi lamang nagbigay ng karangalan sa bansa, kundi nagdulot din ng labis na kagalakan at pagmamalaki sa kanyang pamilya. Sa isang panayam kay Angelita Pukis, lola ni Carlos, sinabi niya na karamihan sa mga miyembro ng kanilang pamilya ay nanood ng kompetisyon nang magkasama sa kanilang tahanan sa Malate, Maynila. Buong-buo ang kanilang suporta kay Carlos, kaya't sama-sama nilang sinubaybayan ang bawat galaw nito sa competition. Ang kanilang pananabik at pagmamalaki ay ramdam na ramdam habang pinapanood ang tagumpay ni Carlos na magwagi ng mga gintong medalya. Sinabi niya na nagulat siya nang marinig ang mga hiyawan mula sa kanilang mga kapitbahay nang ipahayag na si Carlos ang nanalo sa finals ng floor exercise sa Men's Artistic Gymnastics noong August 3. Pagkatapos nga raw i-announce ang pagkapanalo ng apo ay nagsipuntahan ang kanilang mga kapitbahay sa kanila. Masayang masaya din si Angelita nang malaman niyang sa wakas ay naabot na ng kanyang apo na tinulungan niyang alagaan noong bata pa ito ang pangarap na matagal ng pangarap nito. Naiyak din daw siya dahil hindi raw nila akalain na makakakuha si Carlos ng gold sa Olympics. Binati rin niya ang apo sa tagumpay at hiniling dito na sana ay huwag itong magbago. Samantala, ang ama ni Carlos na si Mark Andrew Yulo ay halos nawala ng salita matapos pumasok sa kasaysayan ang kanyang 24-year-old na anak sa pamamagitan ng electrifying final run sa floor exercise at vault. Sa isang panayam sa One News noong Lunes, August 5, nahirapan si Mark Andrew na makabuo ng mga pangungusap habang pinipigilan ang pag-iyak. Ipinakita niya ang mahirap na sitwasyon ng pamilya sa kabila ng dapat sana'y isang malinaw na dahilan para sa sama-samang pagdiriwang. Anya, masayang masaya siya at sobrang blessed. Hindi nga raw niya akalain na maaabot ni Carlos ang tagumpay bilang Olympic champion. Sa sobrang sayang araw niya ay wala na siyang masabi pa kundi malaking pasasalamat sa mga taong nagdasal para sa anak. Pati sa mga sumuporta rito ay pinasalamatan niya rin. Hinikayat pa niya ang mga taong nagdasal sa anak na ipagdasal rin ang iba pang Filipino athletes na patuloy na lumalaban para sa gintong medalya. Kahit hindi pa sila nagkakausap ng kanyang anak mula nang manalo ito, sabik na sabik na si Mark Andrew sa pagbabalik ni Carlos sa bansa. Sinabi niya na sasalubungin niya si Carlos ng isang mahigpit na yakap upang maiparamdam ang kanyang labis na tuwa, papuri at pagmamahal. Sa huli, binati ni Mark Andrew si Carlos at nag-iwan ng mensahe para sa kanya. Anya, "Congrats nak, ang ganda ng performance mo, God bless you." Hiling niya na sana pagbalik nito ay makapag-usap sila kasama ang ina nitong si Angelica at mga kapatid. Pag-uusapan nga raw nila ang mga magagandang bagay para masaya lang.
Samantala, kabaligtaran ng sinasabi ng iba na walang suportang ibinibigay si Angelica kay Carlos, napapansin at nararamdaman ni Mark Andrew na labis na proud ng kanyang asawa sa tagumpay ng kanilang anak. Ani Mark Andrew, kahit hindi man daw sabihin ng asawa, alam niyang natutuwa ito sa nakamit ng kanilang anak. Ayaw lang daw nito ipakita dahil may tampuhan sila. Ayon kay Mark Andrew, alam din niyang kasalukuyang pinag-uusapan online ang kanilang pamilya mula nang malaman ng netizens ang hidwaan sa relasyon nina Carlos at Angelica. Kaya mensahe niya sa mga bumabatikos sa kanilang pamilya: "God bless you po sa lahat ng bashers ng family namin. Sa ginawa niyong yan, nakadalawang gold yung anak ko. Maraming salamat po." Samantala, binasag na ni Angelica ang kanyang katahimikan tungkol sa lamat sa pagitan niya at ng gymnast niyang anak. Wala nga raw katotohanan ang mga paratang sa kanya na winaldas niya ang pera ng anak. Sa katunayan, hindi nga raw nagbago ang lifestyle ng kanilang pamilya kahit na nagtagumpay si Carlos sa mga nauna nitong mga laban. Inamin niya na masama ang loob niya sa anak dahil sinabihan daw siya nito na magnanakaw. Ngunit sa kabila nito, nananatili siyang masaya para sa kanyang anak matapos ang narating nito sa Paris Olympics. Para naman sa dalawa, sa tatlong kapatid ni Carlos na sina Karl Eldrew at Eliza, na kapwa gymnast, hiling nila na sana ay magkakaayos na ang kanilang kuya at ina. Saad ni Karl Eldrew, sana isantabi ng mga ito ang pride para sa kanilang pamilya. Hindi naman daw nila habol ang kasikatan, achievement, pera at ngayong Olympic gold medalist na ito. Si Eliza naman ay proud at masaya para sa Kuya Carlos niya. Kahit hindi nga raw ito mag-uwi ng medalya sa bansa, mahal pa rin nila ito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!